These past few weeks, puro na lang ako bahay, trabaho, commute, pahinga. I mean, masaya ako na may trabaho ako. Masaya ako na may pamilya akong inuuwian, kumpleto. Pero minsan, okay din na may iba rin na ginagawa. Parang break kumbaga. Kaya nung medyo pumatok yung event na ginawa ko sa Facebook na meet up <laughs> ng mga thirty years old na emo, nagkaroon ako ng idea na totohanin to kasi puro trip-trip lang yung karamihan na nakikita ko sa Facebook. Katulad ng suntukan sa Ace Hardware. <laughs> So, nag-post ako sa event ng time at location. Nagantay ako ng thirty minutes siguro at isa-isa na dumating ang mga cool na brother na to.
Ito nga pala yung mga thirty plus na emo guys. Ayan. Let's go. So natuloy po kami. Um, shout out po sa mga nag-interested din naman pumunta. <laughs> Shout out ka din. Shout out, shout out.
Shout out yung mga di pumunta, pumunta na po ka.
Ayan.
We're here in B G C.
Ito, ito na, ito na yung bangs ko, di ba?
Ito na yung mga bangs sa amin.
Gutom din po ang mga emo. So, kaya kukuha tayo ng takoyaki.
Nagugutom din po yung mga emo.
Awesome ang naging usapan namin. Thank you so much guys sa pagpunta. Pero, yun nga, of course we have to end the night. We have to go back to reality. Kaya umuwi na ako nun. Pero I'm thankful sa experience na to.
Salamat nga pala sa mga pumunta sa meetup natin, mga thirty anyos na emo.
thirty anyo.
Ano pong masasabi nyo sa ibang nag-interested pero wala naman?
Huwag kayong magpaasa. Masakit.
Ngayon na lang kami ulit na heartbroken.
<laughs>
<laughs>
Mga broken po kami, paasa kayo.
Mga ano?
<laughs> Sama kayo, di kami nangangagat. Kahit walang eyeliner, eye bag sapat na.
Ay, bags. Ayan o, da.
Eye bags lang yan.
Pwede na yan.
Wag, wag problemahin yung bangs. Basta may, oh, kahit walang, walang bangs, walang buhok, okay lang.
Wala, manipis na yung buhok <laughs> natin.
Jamming lang.
Uh, next time, jamming naman tayo.
Set, set na lang ulit ng next event.
Uh, next time ulit, guys. Next time naman. <laughs>